Hello, what's up guys? This is Don Si Boy. Panibagong bukas, panibagong araw. Ah? Tulog tayo hanggang sumapit ang kinabukasan.
What? Gago!
<laughs> Ah, ngayong araw magpapagupit tayo dito kay R J Ulok Pestolante. Dahil mahaba-haba na yung mga yung aking hair, hairstyle. Papagupit tayo dahil mahaba na yung buhok. Ayusin mo diyan. Gusto ko kalbo ha.
Yun oh, di pa tapos yung buhok ko.
So, kalbo kasi hindi na maayos nagagupit eh.
Gusto ko kalbo kaso lang hindi marunong yung nagugupit.
At ayun na nga, siyempre nagpapagupit tayo, kailangan mabilis yung nagagupit kaya i-timelapse natin yan kasi wala naman tayong magandang sasabihin dito sa video na to, pero may sasabihin ako na may kamukha talaga to si G R eh. Mamaya.
Gwapo ng barber ko no.
Pag sinabi mo ganun, kalbuhin kita.
Paano masabi?
<laughs> Tayo na wag mo kalbuhin, baka maging mukha akong ulok. What? Tangina si Diwata, nagagupit na pala.
Madumi yung mga ugali nyo, ayun ang marumi, linisin nyo yan.
<laughs> Diwata Barbershop.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan. Na
What? <laughs> Si Diwata wala nang kita sa parisan kaya nagbabarbero na lang. Dito lang yung matatagpuan sa bahay ng Brooke's Point sa Diwata Barbershop.
Ah?
Boss, pati ba bulbul nagagupit kayo?
What?
Bulbol?
Oo ah. Siyempre naman.
Ha?
Oo naman.
Bulbul overload meron?
Pwede.
Mukhang kawatan.
Malapit na po matapos mga kaibigan. Medyo pogi.